Ampon eh. Hiningi kami, nakita namin dito. Hiningi namin sa mall. Ganda kasi. Paano? Dito na. Nasa karuli eh. Eh, bago ng alaga.
Pasok naman. Dali!
Ayan, bakal mo ba siya?
Eh, ay.
Ay, stress siya. Baho nga lang. Tsaka na, baby.
Pati tayo dyan. Pili tayo ng bag.
Ano yung daw yun? Sabi ng
Wala. Walang ibang
Ay, uwi ka na. Sa bahay ka na. Oh, bagong ampon. Anong pangalan nito? Robinson.
O, lalaki.
Robinson, ikay gamit sa ano, Robinson. Yan ang pangalan mo. Si Robinson. Naka-social line po nasa kotse ka kaagad.
Oo, wait lang.
Lapit na. Pinoy. <laughs> Pangit naman yung Pinoy.
Jologs naman.
Pinoy, Noy, Noy.
Lakad ka, dali, lakad. Dali, hawak kita.
Chinoy, ah, pero Chinoy.
Duling na lang. Leng. Ba't Leng? Duling.
Ano ba pang